Ng anumang pagsubok, ang pagkakaroon ng matatag na kalooban para harapin ito ang siyang natatanging katangian ng mga kababayan natin sa Eastern Visayas at ipinamalas nila ito sa pamamagitan ng pagtakbo. May detalye si Sol Alarcon ng PIA Eastern Visayas.
Bago magtapos ang paggunita ng National Disaster Resilience Month ngayong buwan, ipinakita ng mga taga-Eastern Visayas ang pagiging matatag ng mga ito sa anumang hamon ng buhay sa pamamagitan ng pagsali sa Run for Resilience na ginanap sa Tacloban City. Humigit kumulang sa 500 marathon enthusiast mula sa iba't ibang sektor ang sumali sa 5 km at 10 km run. Si Errol Malati, 21 taong gulang, isang atleta mula Leyte Normal University, ay nagsabing habang bata pa siya at may lakas pa, hindi niya palalampasin ang mga ganitong kompetisyon. Maliban kasi sa pagiging masaya niya, ay pabiro pa niyang sinabi na may pang-date pa siya.
Pan-date, charot. <laughs> Wala, mga kuwan lang. Kahit ano, syempre, <laughs> hindi ka papalampasin. Hanggat bata pa, may lakas. Sali ng sali rin.
Ang 33 gulang naman na welder na si Florendo Lapis ang itinanghal na kampiyon sa 10 km male category. Siya ay taga Cebu na dumayo lamang para sumali. Maraming beses na siyang sumasali sa mga marathon, hindi lang sa loob kundi pati na sa labas. Ayon sa kanya, nang maimbita siya na sumali, hindi siya nag-atubili. Hindi lang para makatulong sa adbokasiya ng gobyerno, kundi pati na rin sa premyo. Ito ang payo niya sa mga marathon and aspirants.
Kung gusto mong mag-marathoner, wala naman sekreto, nasa pagsisikap yan eh. Kahit sabihin natin, ano ba sekreto mo? Hindi yan nadada sa pagsisikreto yung pagtatakbo mo. Kailangan mo talaga yung sipag at tiyaga, saka kailangan mo talaga mag-training at saka disiplina sa sarili. Kasi pag hindi ka marunong magdisiplina, wala rin naman.
We had a meaningful activity this morning, no? Itong Run for Resilience natin. But we are hoping that our Run for Resilience had not just been an ordinary running event. Hindi lang ito katakbo-takbo. This is part of our overall campaign again na magkaroon pa tayo ng higher level of resilience in Region 8. We are hoping that the resilience run now had not just been an ordinary run, but truly a run for a cause, a run for safer communities, a run for safer family, and finally, a run for a more disaster-ready and resilient Eastern Visayas.
Ayon kay DILG 8 Assistant Regional Director Darwin Bibar, ang Bureau of Fire Protection, Regional Office 8 ang nakakuha ng special award para sa most number of participants, habang ang 71 taong gulang na si Alberto Octaviano ng CDRRMO Tacloban ang most matured runner. Habang si Brent 30 Realino, 6 na taong gulang, kinilala naman bilang pinakabata. Most creative fun attire, si Reynold Casinova na nagsuot ng damit ni Spider-Man. Mula rito sa PIA Eastern Visayas, kasama si Elcana Torres, Sol Alarcon para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.